Kung wala pa, kuha kayo. Kuha kayo. Mahal kayo ng Diyos. Yan ang mag-lead sa inyo. Basahin niyo muna yung Book of Revelation na ito para mangyayari sa mundo nito. Okay? Mga nangyayari na nga. Sige, go. So, time na. Mayroon pang babasahin. Bigyan sila sa babasahin. Nasa yung mga ano? Ano gusto niyo basahin? Papiliin niyo. Mas maganda ito eh. Yung dito, ayun, nakalagay dito. Ano daw? Paglalaro ng apoy. Marami naglalaro ng apoy. Kunin niyo ito. Kumuha kayo ng ganito. Ang ibig sabihin niyan, paglalaro.
Kahit tingin sa
Okay. God bless you. Makatapos kayo ng inyong pag-aaral. At habang nagtatapos kayo sa inyong pag-aaral, nag-aaral kayo, mag-serve din kayo sa Panginoon. Maglingkod kayo sa Lord. Kaya dito?
Sige, pagka may katanungan kayo about the Bible, lalo yung mga kwento sa Bible, pwede kayo magpunta sa church, sa Rome, sa River of Life. Dito lang, sabay-sabay na tayo sa sementeryo, ha? Huwag lang kayo lalagpas. Diba? Alam niyo na, pag lumagpas kayo, ha?
Huwag pupunta sa sementeryo.
Huwag kayo punta sa sementeryo. Diyan lang sa River of Life.
Bungad lang.
Every Wednesday, meron kami 6 to 8 to 9 p.m. ng prayer meeting. Dumalo rin kayo. Para turuan kayo manalangin. Paano ba manalangin? Ha? Sige, salamat po sa inyo lahat.
Marami siya na sa DepEd, mga schools, nagsisilibay po talaga, implemented po yan. Hindi na lang kayo para nalate yata kayo.
Dito po kayo sa dito.
Para makita kayo.
Yan. Yan, yan, yan. Okay na.
Tapos po, para ma-update din po kayo, mag-google na lang po kayo, Pinanlaluan 4. Para makita niyo po lahat ng mga celebration po ng mga schools. Ayun lang, maglagay din kayo nito kung gusto niyo.
Okay po.